Naglunsad ng tree planting activities ang ilang pamilya sa lalawigan ng Capiz upang lalong mapangalagaan ang kanilang kapaligiran, lalo na ang ipinagmamalaki nilang malinis na ilog na sa buong Region 6 ay matatagpuan lang sa Roxas City. May report si Joy Kalunuran.
Cadimahan River, tinaguriang pinakamalinis na ilog sa Region 6, patuloy na nakatatanggap ng pangangalaga mula sa mga concerned families sa Roxas City. Isang tree planting activity ang isinagawa sa Cadimahan River ng grupo ng mga pamilya sa lungsod ng Roxas City. Ang naturang tree planting ay isinagawa noong Pebrero 28 na patuloy na maparami ang mga mangrove trees sa nasabing ilog na tinagurian ng Department of Environment and Natural Resources o DENR na pinakamalinis na ilog sa buong Region 6. Ang nasabing grupo ay nakapagtanim ng 150 seedlings o ang tinatawag na propagules. Ang nasabing mga seedlings ay nanggaling din sa Provincial Environment and Natural Resources of PENRO. May mahigit na 1,000 pamilya ang umaasa sa kanilang ikabubuhay sa naturang ilog. Isa na rito ay ang Labs Far na samahan ng mga maliliit na mangingisda na siyang nagpapatakbo ng Cadimahan River Cruise na isa sa mga ecotourism destination sa lalawigan ng Capiz at ng lungsod ng Roxas City. Sa ngalan ni Renzo Gonzales, Joy Kalunuran, Eagle News.